Nananatili pa ring suspendido ang coastal flights sa Cauayan Airport patungo sa mga coastal areas sa lalawigan ng Isabela.
Sa eksklusibong panayam ng IFM News Team kay Police Executive Master Sergeant Leonardo Macaraeg, Station Executive Senior Police Officer ng Cauayan Airport Police Station, ang pansamantalang suspensyon ng coastal flights sa paliparan ay bunsod ng banta ng bagyong Marce. Aniya, sa ngayon ay may mangilan-ngilang mga pasahero ang nagtutungo sa paliparan upang magbakasakaling makasakay pauwi sa coastal areas, subalit sinabi ni PEMS Macaraeg na hanggang mayroong nakataas na tropical cyclone wind signal sa lalawigan ay automatikong suspendido ang coastal flights. Samantala, aniya, nananatili namang normal ang domestic flights kaya tuloy-tuloy pa rin ang biyaheng himpapawid. Nagpaalala naman si Macaraeg sa mga biyahero na siguraduhing sumunod sa mga umiiral na patakaran at panuntunan sa paliparan upang hindi na magkaroon pa ng aberya sa kanilang flights.
So, sa ngayon po, sitwasyon dito sa Cauayan Airport ay naging normal naman regarding sa ating domestic flight. Pero na lang nung nakaraang Wednesday na yung first flight natin ng Cebu Pacific is canceled due to weather condition. Pero yung mga passenger naman po na na-stranded, mayroon namang na-accommodate sa second flight natin. Yung mga ibang pasahero is nagpa-rebook na lang and nagpa-cancel na ng ticket. Mula po nung nagbaba ng signal ng typhoon dito sa atin is cancel na po hanggang ngayon yung mga kanilang flight operation. Habang meron tayong signal is cancel pa rin yung mga flight nila. Paalala po sa mga pasahero natin, lagi po nating isaalang-alang na yung mga dapat nating gawin dito sa airport, kung ano po yung mga pinagbabawal na dalhin at saka bitbitin is iwasan na po nating dalhin po para hindi po tayo maantala sa ating flight.
Ito ang pahayag ni Police Executive Master Sergeant Leonardo Macaraeg.
Idol, nanunuyo ba at humihina ang elasticity o pagbanat ng balat? Bumababa ang fat level sa ilalim ng balat, gayon din ang collagen availability sa katawan, kaya naman 50 pa lang mukha ay kulubot na. Para mapigilan ang mabilis na pagtanda, mag-DTX 500 na. Pinaparami ang cell regulators gaya ng retinols, peptides at growth factors para sa collagen metabolism and productions. Sa DTX 500, hindi lang balat mo ang magiging makinis kundi ang selula ng iyong buong katawan. Para maging healthy, mag-DTX 500 palagi. Para sa IFM News, ako si Idol Zaira Cuntapay. Idol!